Meron na namang posibleng ipaaresto, posibleng maglabas na naman ng warrant of arrest ang, ang Quadcom, ang Kamara, dahil sa mga taong tumatakas sa batas, tumatakas sa proseso, uh, binabastos ang proseso ng ating batas, yung mga investigasyon na nangyayari ngayon sa Quadcom. Paano kaya? Isipin nyo na lang, ano ho, paano kung hindi nabuo etong Quadcom? E di etong lahat ng ito ang kabulastugan ng Office of the Vice President, pati na rin ang DepEd under Sara Duterte, e di lahat ng yan, mababao na lang sa limot. Lahat ng yan, wala. Maglalahong parang bula yung lahat ng pondo, yung mas malaking parte ng pondo. Dahil sigurado tayo, kung, kung nakikinabang yung nasa taas, alangan namang yung mga officials niya, mga higher officials niya ay hindi rin makinabang. Natural, makikinabang din, di ba? Talagang makikinabang. Ganun ang sistema ng mga Duterte, di ba? Uh, pilit na, yung panunuhol, halimbawa, yung pagbibigay ng sobre na lang si Sara Duterte, isa lang ang ibig sabihin niyan, huwag kang magsalita laban sa akin. Ganun ang pabor na gusto ng isang Sara Duterte. Hmm. Napakasaklap, pero nangyari na to lahat. At sino ang, at etong mga Duterte naman, syempre, bukod sa, bukod sa sila ay kuno ay biktima, nagpapaawa, sila daw ang biktima rito, sila daw ang ginigipit, sila daw ang pinupolitika. <laughs> Okay. Paano kaya kung hindi nga nangyari? Ulitin natin, edi walang namumulitika sa inyo pala. Edi wala palang nanggigipit sa inyo. Edi lahat ng ito ay lalala. Lahat ng kabulastugang ito ay mas malala pa sana hanggang sa ngayon. Although, all along, naiisip na rin yan ng maraming kababayan natin. Marami na rin ang nagigising na eto ang mga Duterte, katulad ni Sara Duterte, ay wala talaga dapat puwang sa ating or sa politika. Walang puwang dapat sa politika dahil it is not the job na, na, that they are after. Sa tingin ko ay power, sa tingin ko ay possession. At no choice, pagiging no choice ang nangyari. Yan, eto, pag no show ka, etong si Zuleika, Attorney Zuleika Lopez, ito daw ay nasa U S ngayon dahil nga, dahil nga kuno ay inaalagaan niya yung kanyang tiyahin ata na may sakit. <laughs> Mataas na opisyal ng <clears throat> ng Office of the Vice President, mag-aalaga sa tiyahin na may sakit. Sino po bang niloko niyo? Talaga? You can't afford somebody?
Para alagaan? Sabi nga ng isang kongresista, siya lang ba ang pamangkin? <laughs> Wala bang mga anak yun? Di ba yung mga rason na ganito, kung talagang matalino kayo, sana yung rason nyo, um, laliman nyo para hindi masyadong halata. Mas maigi pa nga, hindi na lang kayo magsalita dahil, nako, kaduda-duda talaga. Ang balita ng committee is uh, dumating na siya. Dumating na daw sa bansa. So, ina-expect natin sa Wednesday, a-attend na siya dahil nga nakatanggap na siya ng subpoena. Ayun. So, titignan natin, um, ito ba ay tinakot na ni Sara Duterte? Hindi ba niya ilalaglag ang uh, Vice President? Kung ganon, damay ka. Kung ganon, mas madidiin ka. So siguro alam niyo na dapat, o alam mo na ang dapat mong gawin. Hmm. Kung ako ah, sa posisyon ng mga ganitong klaseng tao, laglagan na. Laglagan na talaga dahil sa tingin ko naman, sa tingin ko, hindi niyo inakala na kayo ay aabot sa puntong ito. Hindi niyo talaga inakala. Laking gulat siguro na itong mga ito dahil nga, dahil nga ang kanilang sinandalan ay isang Sara Duterte. Akala niya talaga hindi hindi babagsak yung kanilang mga sinasandalan, ano ho, katulad ni Digong at ni, ni Sara Duterte. Pabagsak na po. Alangan naman kayo, alangan namang, 'di ba? Alangan namang um, hindi niyo iligtas ang sarili niyo. By all by all means, dapat dapat magsalita kayo kung ano yung nalalaman niyo, kung ano yung totoo. Kung laban yan sa sa dating amo mo or sa amo mo, kay Sara Duterte, edi mas mabuti. Dahil baka sa puntong yan, hangaan pa kayo ng mga kababayan natin. Good luck.